Ay kaganda mo naman. Ay totoo ngang mga taga Maynila ay kakaiba eh.
<laughs> Ganyan ba talaga yung tono mo?
Ay oo, ay gana rin taga Batangas eh. Ay kahit naman gana rin ay ako'y marunong namang mag-Ingles. Gusto mo ga?
Sa bagay, mawawala din naman siguro yung punto mo kapag nagtagal ka dito sa Maynila.
Ay kainaman nga, ang aking mga magulang ay purong Batanggenyo eh. Kaya ang aking punto ay pagkahirap ng mawala.
<laughs> Natatawa ako kasi ang gwapo mo tapos ganyan yung punto mo.
Ala ay ikay masanay na. Ay mukhang puro konyo boy ang iyong manliligaw eh.
<laughs> I'm really sorry, Roy. I find this too funny, but cute siya.
Ay hala, sige, ikay humalakak lang. Ako'y natatawa din eh.
<laughs> I really can't believe. Hindi mo naman kasi nilagay sa bio mo na Batanggenyo ka pala. Sana nakapag-prepare ako, di ba?
Ay alam mo ga, kung ikay nasa Batangas laang, ay ikay dadalan ko ng baka sa inyo. Gayon sa amin ang mga nanliligaw eh.
Baka? You mean beef? Anong luto naman?
Anong-anong luto? Ala ay hindi luto, yun gang totoong baka.
What? Roy, what do you mean?
Ay buhay na baka. Hindi bisiro eh, talagang inahin.
Huh? <laughs> Oh my God!
Ay ikay hindi ko niloloko, Risa. Eh wala naman kayong parang eh. Saan mo itatali ang baka sa inyo?
<laughs> Stop, Roy!
Ala, aring tono ko'y iyong pagpasensya na. Ay ako na may romantiko rin.
<laughs> Oh my God! I think I won't forget you though.
So, ayaw mo sa kanya dahil lang sa Batanggenyo accent niya? Ang weird mo naman, friend!
Kay, alam mo ba, tawa lang ako ng tawa. Mas okay pa siguro kung Ilocano accent. Medyo sweet pero... Ay, ewan. Hindi ako nainis sa tono niya ha. Don't get me wrong. It's just that nafe-feel bad ako every time na natatawa ako.
But looking at his photo, in fairness, he is so handsome. Alam mo, hindi basta-basta. Tapos, bibigyan ka pa ng buhay na baka, girl. That boy is really something.
Yeah, I like him though. Yang si Roy, sobrang consistent sa good morning, good evening, at kumain ka na text. It's just that na ang hirap kasi, alam mo naman na night shift ako, di ba? Hindi tuloy kami nag-uusap parati, tapos yung weekends ko naman, busy ako madalas. But I'd really love to spend time with him soon.
Give that Batanggenyo a chance. Feeling ko, iba ang rizz ng mga Batanggenyo.
Sa tono pa nga lang nakakatuwa na eh. Ouch!
Oh,
Kay! It hurts!
ano nangyari, Bessie?
Yung tagiliran ko, super sakit!
Ha? Teka, anong gagawin natin?
Please!
I can bear it!
Oh my God.
Hospital na, Kay!
Tara na, Risa. Sure, sure. May UTI ka daw, Bessie.
So, ibig sabihin ba nito? Mako-confine ako ngayon?
Oo, no choice eh. Kailangan daw. Paano ba yan, Bessie? Update ko na sila tito and tita, ha?
Naku, nasakto pa talagang nasa bakasyon sila. Wag na, Bessie. Tiyak mag-aalala yun saka kilala mo naman si Mommy, panigurado, biglang uuwi yun. Kailangan nila Daddy ng alone time eh. Minsan lang mag-bonding yun.
Eh, paano yan? Hindi naman kita masasamahan dito. Dadalhan na lang kita ng damit. Give me the keys to your room.
Kaya ko naman yung sarili ko, Kay.
Sure ka, ha? O sige, iwan muna kita dito, ha? Ikukuha na muna kita ng mga gamit. Then, babalik ako agad. Swear. Okay?
Sure. Uy, si Roy tumatawag.
Hello? Risa, ikaw gay, kumusta na?
<laughs> Heto, nasa ospital.
Ala, ibang ikinandiyan.
UTI daw.
Ala, ay sino ang iyong kasama diyan?
Ako lang, Roy.
Ha? Ala, eh kaya mo ga? Pwede ka gang madalaw?
Thank you, but no worries. Kaya ko naman mag-isa, Roy.
Ay hindi. Ikay aking pupuntahan. Sabihin mo sa akin kung saan ospital yan.
<laughs> Sure ka ba?
Ay ikay tawa ng tawa eh. Ay mukhang ako'y iyong niluloko mo lang.
<laughs> Uy, hindi. Natatawa kasi ako sa tono mo. Yun lang, promise. Hindi kita niloloko. Ayan, sinend ko na yung address ng hospital, ah. See it for yourself. I swear, hindi ako nagbibiro.
Ala, ay sige. Ako'y hintayin mo lang. At ako'y tiyak na darating diyan. Ay ano bang nangyari sa iyo? Bakit ikaw ina-UTI? Ay parne, ako'y may dalang lume.
Lumi?
Lume? Uwo, ikaw gay, di pa nakakatikim na re. Ay aray, pagkasarap-sarap eh.
Wow! Ang daming toppings, ah!
Ay uwo, mukhang magugustuhan mo are. Tingnan mo, ay may kikyam at saka aring chicharon. Sandali, ikay pagtitimpla ko ng toyo mansi.
<laughs> Ang sweet mo talaga, Roy.
Ay mainam are nang ikay lumakas-lakas.
Thank you, Roy, ah. Sobrang na-appreciate ko to, promise.
Ay walang anuman ay para sa iyo.
Dear Love, ito ang first time na nakatikim ako ng lomi sa buong buhay ko. Ang saya din ng unexpected bonding namin ni Roy. At tawanan dahil sa ospital pa. Siya ang nag-alaga sa akin at na-meet din niya si Kay. And we had fun. Sobrang saya namin and all I can say is natutuwa talaga ako kay Roy. He is really special. Imagine, ang gwapong-gwapong lalaki pero yung tono, Batanggenyo. But because of this, I find him more attractive. Lagi niya ako napapatawa, as in to the point that I really forget na may sakit nga pala ako. He took care of me, fed me, and shared a lot of funny stories.
Alam mo ga ang ibig sabihin ng barek?
Ano?
Iyon ay inom. Ikaw gay mahilig bumarek.
Medyo?
Ala, ay kalakas pala na rin bumarek eh. Ano ga iyong iniinom?
Whiskey.
Ala, ay di ko ganais ang lasa noon. Masyadong mapait eh.
So, what is your favorite?
Ay, lambanog. Yun gay lasang bubblegum para sa amin eh.
Hindi ba it's so delicate? Nabalita before na may namatay daw sa pag-inom ng lambanog.
Ala, hindi naman lahat. Bakit nga ako'y nahinga pa?
<laughs> Okay! Paglabas ko dito, let's drink lambanog!
Ay siya, sige.
Roy, nagkaroon ka na ba ng girlfriend?
Sa totoo, ay hindi pa. Ako gay pihikan, gawa ng ayaw kong magnobya sa aming baryo dahil ako nga ay may balak manirahan din sa Maynila. Kawawa lang ang aking magiging nobya sa Batangas kung aking iiwan laang.
Bakit ayaw mo ng taga doon sa inyo?
Ay hindi naman gayon. Ay gusto ko laang din na taga Maynila dahil nga dito na ako mananatili eh.
Bakit sa dinami-dami ng mga nakamatch mo sa dating app, bakit ako?
Ikay mukhang mahinhin at palatawa. Ay mukhang totoo nga eh. At ikay tawa lang ng tawa eh.
<laughs> Kasi naman, hindi match yung mukha mo sa tono mo.
Ikay ipapasyal ko sa Batangas pag ikay gumaling na. Dapat gay makatikim ka ng kalamay, panutsa, at saka ng pinagmamalaking kapeng barako.
Wow! Mukhang masarap yan ah. Excited na ako makatikim niyan. O sige, once na gumaling ako dito, sasama ako sa'yo sa Batangas, okay? Roy, nga pala, thank you sa pagsama sa akin ha. Hindi hindi ko makakalimutan ang araw na to, promise.
Ay wala iyon, gawa nga ng nabanggit mong ikay mag-isa lang. Ay ako'y naaawa sa iyo eh. Total, ako na may walang gagawin. Ay talagang ikay sinadya ko na din eh. At nang matikman mo naman ang aking lume.
Sobrang sarap ng lomi mo, Roy. I swear, I will not forget this day.
Kaya ikay magpagaling agad ha.
I will.
Dear Love, sa 3 araw ko sa ospital ay hindi ako pinabayaan ni Roy. Dinalan ako ng pagkain at hindi ko gaanong naramdaman ang iniinda kong sakit dahil sa kanya. Sobrang bait, thoughtful, maalaga, at talaga namang gustong-gusto ako. Nagbago nga lang ang schedule ko sa trabaho. Naging panggabi ako, kaya hindi ko tuloy siya nakakausap ng maayos. Natutuwa ako kada nagchat-chat siya sa akin. Hanggang sa isang araw ay dumalang ng dumalang na ang pagte-text niya sa akin. Siguro dahil nga sa taliwas na yung oras namin. Ayaw ko naman bilang isang babae, ako pa yung lalapit sa kanya, 'di ba? Or ako yung mag-initiate ng conversation. Hanggang sa isang araw nag-text siya sa akin at ang sabi niya, "Riza, nakita ko kasi sa TikTok na dapat daw hindi lang nakikipag-date sa isang tao. Anong thoughts mo about it? Kasi ako, hindi lang ikaw yung kinakausap ko, to be honest. Takot kasi ako na matulad yung sa dati na nag-focus ako sa isang tao. Then bigla na lang niya akong ginost." Nag-reply naman ako ng, "That's fine, Roy. Wala pa naman tayong usapan na exclusive na tayong magde-date eh." And hindi na siya nag-reply. Aaminin ko, alam kong sobrang rare ni Roy. Nakikita ko na pure ang puso niya. And to think na binantayan niya ako sa ospital, inalagaan, hinding-hindi ko makakalimutan yon. Lalo na yung mga panahon na yon na puro lang kami kwentuhan at tawanan. Guwapo si Roy, at panigurado ko na madami magkakagusto sa kanya. Hindi ko alam kung dahil lang ba hindi naging swak yung oras naming dalawa kaya bigla na lang naging ganito. Na parang nawala na siya ng interes sa akin or baka naman inisip niya na hindi ko siguro siya type kaya naghanap lang siya ng iba. Dahil ba sa lagi ko siyang tinatawanan? Dahil ba sa akala niya joke lang siya sa akin? Huli na ba ang lahat? Ayain ko ba ulit siya makipag-date? Kaso nakakahiya naman, nakababae kong tao, ako pa yung mag-aaya sa kanya makipag-date, di ba? Sakto naman na magba-Valentine's na kaya naman iniisip ko na baka naman ayain ako ni Roy. Basta lagi lang ako magpapapansin sa kanya.
How was it? Hinihintay mo pa rin ba na makareceive ng cow this Valentine's? <laughs>
Mukhang malabo na, Bessie. Hindi naman niya ako niyayaya. Saka, hindi nga niya tinitingnan yung stories ko eh. Mukhang kasama lang ako sa mga options niya pero hindi talaga ako yung first choice.
Sa bagay, kasi tinanong ka niya about sa thoughts mo na marami siyang dinidate eh. Baka naman may nakitaan na siya na mayroong farm kaya doon niya binigay yung cow. <laughs>
But Kay, I really do miss him.
I know, Bessie, but it's not your call to chase him.
And if he really likes you, kahit pa nagbago yung schedule mo, he will really pursue you no matter what.
Sabagay, siguro nakakahinayang lang, no? Akala ko he's really into me. Kasi sobrang laking effort ng ginawa niya sa akin, di ba? He really did make me happy. And siya pa yung nag-alaga sa akin sa ospital.
I know. But again, isa ka lang sa mga options niya, Bessie. At hindi ka pang option lang.
What if hindi ko kasi naiparamdam sa kanya na I like him very much?
Bessie, you are not the only one. Wala din kayong usapang dalawa na exclusively dating kayo. So please, erase that thought.
Why do I feel like I have regrets?
You shouldn't. Siya dapat ang magkaroon ng regrets dahil hindi ka niya pinursige.
Or maybe I should chase him?
Stop! Bessie! There are many guys out there na hindi ka ituturing na option sa dating pool. You are the prize, Riza. Always remember that, okay?
I'm sorry, Bessie. Anyway, thank you for always reminding me of my worth.
As you should. Okay, let's go.
Let's go! Dear Love, nagkaroon na rin ng sagot sa mga tanong kung bakit hindi na gaano nagpaparamdam si Roy. May girlfriend na siya, and he seems so happy with that woman he chose. Magka-holding hands pa sila. Kitang-kita ko yung mga saya sa mata ni Roy. Pero hindi ko maiwasan na marinig ang boses sa utak ko na ako dapat yun. Am I wrong for not chasing this man? Or clear na ginawa niya lang akong option? I hope tama ang decision ko at hindi ko siya hinabol. Kahit na hinding-hindi ko makakalimutan ang ilang araw namin pinagsamahan dahil pinaramdam niya sa akin ang totoong care, lalo na nung panahon na mag-isa ako sa ospital. Sana tama ako. Pero hindi ko maiwasang masaktan habang nakatingin sa mga litrato. Hindi ko maiwasang hindi manghinayang pero heto, wala na akong magawa kundi i-like ang mga litrato nila ng girlfriend niya at maging masaya na lang din para sa kanila. Alam ko balang araw, darating din ang taong pipili sa akin. At sigurado akong tunay na sa akin.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>